So, ito, ready na naman kami. Going na naman kami maligo sa dagat. So, instead na morning, maligo kami ng hapon, gabi na. Kasi manood kami ng sunset. So, medyo maulan-ulan yun sa panahon namin dito sa probinsya.
Medyo malakas ang balod.
So, ito, medyo madilim na at uh, medyo malakas ang uh, alon.
Pretty, pretty baby!
Pero, pa-low tide siya. Kaya kahit na malakas siya, uh, malinis at maganda talaga ang area. Kahit na maraming bahay sa paligid niya, pero napakalinis ng dagat. Kaya hindi ka magsasawa sa paliligo. So, ito yung isa sa paraan na ginagawa ko na therapy ko sa manhid half body ko. So, bilang isang tao na nakaranas ng stroke, yung paligo sa dagat is the best na therapy. Ito yung pinaka number one sa nakikita ko sa sarili ko nga malaking tulong sa akin upang uh, makarecover ako sa uh, paglalakad. Kasi bilang na-stroke, yung paglakad natin hindi pantay. Pantay siya tingnan, pero sa realidad sa katawan natin is uh, tayo mismo na na-stroke, mayroong diferensya kasi mabigat yung kalahating uh, katawan natin, yung isang bahagi ng katawan natin. Kahit sa paglakad, may diferensya siya. Pero hindi makikita ng tao yun kasi pag marunong ka magdala sa paglalakad, parang hindi alam na mayroon ikaw sakit. But sa totoo, sa sarili mo, ramdam na ramdam mo yung manhid ng uh, half body. Ganun ho ako. So, ang pinaka nakatulong sa akin, ito yung paliligo sa dagat. Kasi ang pagpaligo sa dagat, hindi lamang ho ako nag-i-enjoy, kundi sa bawat uh, galaw ko, mayroong ho count yun, binibilangan ko siya. Kasi hindi pwede na ma-over, hindi makaya ng aking katawan. So, ganun ho. Ah, by the way, ginaback voice ko siya pag nandito na ako sa bahay. So, ganun ho. Kahit po yung pagtatakbo ko, limitado ho yun. Hindi ko i-continuous yan. Yung parang may counting lang siya or estimate na hindi ma-over fatigue yung katawan ko. Kasi pag ma-over fatigue ang katawan ko, namuypuy ba yung parang hindi na ako makakilos. Kusa na siyang namimigat. Ganun ho yung aking uh, naramdaman sa aking katawan. That's why na nag-iingat talaga ako pagdating sa Sa pagkilos, may estimate lang na hindi ma-over kagalaw ang aking katawan. Isa ho yun sa mga bagay na iniingatan ko kasi pag ma-overuse or mabigatan siya, ah, mahirap po ang karamdaman, mabigat ho yung buong katawan. So, kailangan ko siya ihiga. So, para hindi ko magawa na maghiga at magpahinga, gina-estimate ko rin yung galaw ko. Kahit sabihin natin takbo or, or nag-swimming ako, yun ho ay may count yan. Hindi ho yan matagal. Talagang ini-estimate ko lang yung galaw ng katawan ko para hindi ho ako ma-over fatigue. At saka sa unti-unti ma-over ho ako. Hindi kailangan ho biglain kasi tayo na stroke, once na mabigla ho yung paggalaw ng mga ugat natin or yung katawan natin, lalo ho siya. Namimigat ho siya hanggang sa ulo. So nga, estimate lang ang ginagalaw ko at kailangan galaw araw-araw kasi pag hindi ka rin gumalaw, lalo namimigat. Ganun ho ang nararamdaman ko. Ganun pa isang tao na nakaranas ng stroke. So, kalahating katawan natin is kumbaga para siya. So, kailangan ang paggalaw natin dahan lang at saka uh, wag la. Kasi bilang tao na na-stroke, napakasensitive na yung mga galaw natin. Yan, tumatak ko niyan, pero feeling ko ho niyan, uh, naga-floating-floating ako, pero kumbaga exercise ko ho yun. Yun isa sa therapy ko na magalaw yung buong kong katawan na hindi lamang sa pag-swimming, kundi sa pag-jogging-jogging o sa pagtalon-talon, magawa ko na maka, makagalaw yung aking katawan. Ganun ho yung pinaka uh, purpose ko kung bakit halos araw-araw na sa dagat ho ako. Kasi wala naman hong uh, area na pwede kang mag-exercise kasi nga masilan ho yung ating kalagayan bilang isang person.
Yes.
Uh, mga gym, hindi ho yun pwede kasi sa pagbuhat ho nga, kahit nga mismo yung binibitbit ko, hindi ko kaya. Kasi pagbibitbitin ko yun, mamanhod. Dati nga nung mga bay, nagbabaston ako,
Yun, no? Kita siya.
maliit lang yung dinadala, na mamanhod pa nga yung buong katawan ko. So bilang isang tao na nakaranas ng stroke, kailangan ho natin dahan-dahan at magagaan lang ho na bagay yung ating dapat na bibitbitin.
So, hello, hello, hello guys. Nandito kami ngayon afternoon, no? Nanonood kami ng uh, sunset. And then, sabay na lang swimming, ano? So, kasi kanina umaga hindi ako naka-swimming. So, bali, na-exercise lang ako. Yun ang therapy na ginawa ko. And then, this afternoon, ayan, maligo kami. Ayan yung mga kasama ko.
Kasi manood kami ng sunset. Malayo lang siya pero maganda ang sunset dito. Ang ganda-ganda ng tubig, grabe, ang linis. Ang ganda-ganda. Tsaka wala kang talagang maramdaman na bato or ano, napakaganda talaga paliguan itong dagat na to. Super talaga ganda. Napakalinis pa. Hmm? Yan. Marami siyang bahay, puno siya ng bahay doon. Okay. Puno yan hanggang doon yan sa dulo. Pero napakalinis ng dagat. Tsaka may ano sila dito, may tuda talaga, naglilinis sila sa gilid ng karagatan. So yung health natin, update ng health natin, kumbaga, uh, siguro talagang makarecover tayo. Dahil mismo ako, tinutulungan ko yung sarili ko sa mga pa-exercise, sa massage, sa exercise sa bahay, sa exercise sa swimming. Pinaka the best ang sa exercise sa swimming. So, ayan.